Isang nakakagulantang na ulat ang yumanig sa online community ng Latin America at maging sa buong mundo nitong nakaraang linggo. Dalawang babae sa kanilang early 20s, kapwa kilala at hinahangaan sa social media, ang nasawi sa magkahiwalay na insidente na ngayon ay iniimbestigahan bilang posibleng mga kaso ng gender-based violence. Bagamat hindi pa malinaw ang buong detalye, ang mga pangyayari sa likod ng kanilang pagkamatay ay nagpapakita ng masalimuot at nakakabahalang realidad. Ngayong araw, silipin natin ang katotohanang hindi nakikita sa likod ng mga larawan at kasikatan ng mga biktimang sangkot sa ating kwentong krimen. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si Maria JoseEstupiñan, 22 taong gulang, ay isang masipag, may mataas na pangarap at determinadong estudyante na nasa ikapitong semestre ng kursong Social Communication sa Francisco de Paula Santander University. Naninirahan siya sa Cucuta, isang lungsod sa hilagang silangan ng Colombia, na malapit sa hangganan ng Venezuela, isang lugar na puno ng sigla ngunit hindi ligtas sa banta ng karahasan. Bukod sa kanyang pagiging estudyante, pursigido rin si Estupiñan na paunlarin ang sarili sa iba't ibang larangan. Isa siyang modelo sa isang lokal na ahensya, at pinapatakbo rin niya ang sarili niyang online business kung saan siya nagbebenta ng mga sportswear, lingerie at footwear. Sa social media, kilala siya sa palayaw na La Mona. Dito, ibinabahagi niya ang kanyang araw-araw na buhay bilang isang mag-aaral, negosyante at modelo. Dahil sa kanyang masayahing personalidad, kasipagan, at pangarap na makilala sa larangan ng komunikasyon at fashion, minahal siya ng kanyang mga taga-subaybay at unti-unti siyang naging inspirasyon sa mga kabataang babae sa kanyang komunidad. Ngunit sa kabila ng kanyang unti-unting pagsikat at positibong imahe sa online world, isang trahedya ang biglang sumira sa katahimikan ng kanyang buhay. Noong hapon ng May 15, habang siya ay nasa kanilang tahanan sa La Riviera, isang barangay sa Cucuta, dumating ang isang lalaking nagpapanggap na delivery rider. Bitbit nito ang isang hindi inaasahang regalo at lumapit kay Estupiñan na kunwari ay may ipapaabot na padala. Walang kaalam-alam si Estupiñan na ang regalong iyon ay bahagi ng isang masamang plano. Sa loob lamang ng ilang sandali, nagbago ang lahat. Bigla na lamang siyang binaril sa malapitan ng naturang lalaki. Tinamaan siya ng bala sa kanang bahagi ng kanyang pisngi na nagdulot ng matinding pinsala sa kanyang mukha at banta sa kanyang buhay.
Ilang sandali matapos ang insidente, nakunan ng security camera ang pag-alis ng suspect. Sa kuha mula sa isang CCTV sa isa sa mga kapitbahay, makikita ang lalaking tumatakbo palayo mula sa bahay ng biktima. Maririnig din sa footage ang desperadong sigaw ng isang babae na kinilala kalaunan bilang ina ng biktima na mas lalong nagpalala sa kakilakilabot na eksena. Agad na isinugod si Estupiñan sa pinakamalapit na ospital upang subukang maisalba ang kanyang buhay. Sa kasamaang palad, hindi na siya umabot at binawian ng buhay dahil sa matinding tama ng bala. Ayon sa pulisya, naganap ang pamamaril bandang 1:00 ng hapon. Mas naging nakakakilabot pa ang trahedya dahil isang araw bago siya patayin, naiulat na nanalo si Estupiñan sa isang kasong domestic violence laban sa dati niyang kasintahan. Inutusan ng korte ang kanyang ex-boyfriend na bayaran siya ng damages na 30 milyong Colombian pesos, na katumbas ng humigit kumulang $7,000. Matagal na ang kasaysayan ng pang-aabuso sa kanilang relasyon, simula pa noong 2018, kung kailan siya unang nagsampa ng reklamo laban sa kanyang dating kasintahan. Sa paglipas ng mga taon, ilang beses siyang nagsampa ng kaso para idokumento ang paulit-ulit na pananakit na kanyang dinanas. Dahil sa mga pangyayaring ito, ang mga otoridad ay nagsasagawa ngayon ng malalim na investigasyon. Itinuturing ang kanyang dating kasintahan bilang pangunahing suspect sa pagpatay. Hinala ng mga investigador na may kinalaman sa motibo ng krimen ang legal na tagumpay ng biktima. Gayunpaman, hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na inaresto. Patuloy ang isinasagawang manhunt ng pulisya para sa hindi pa nakikilalang lalaki na nakita sa CCTV na nakasuot ng itim na sombrero, jacket, maong, at may backpack. Kinondena ng mga grupong pangkababaihan ang pagkabigong protektahan si Estupiñan ng pamahalaan na kanilang itinuturing bilang patunay ng malalalim na suliranin sa sistema pagdating sa pagtugon sa karahasang batay sa kasarian. Patuloy ang pagdami ng gender-based violence sa Colombia, kabilang na ang pang-aabuso mula sa mga armadong grupo, ayon sa non-profit organization na Human Rights Watch. Sa kanilang World Report 2024, binanggit nila na nahihirapan ang mga biktima na makakuha ng tulong o makamit ang hustisya, habang madalas namang hindi napapanagot ang mga salarin. Ayon sa National Gender Commission ng Colombia, libo-libong kaso ng karahasang batay sa gender-based and domestic violence ang naitala. Kabilang dito ang mataas na bilang ng sexual na pang-aabuso, kapabayaan, pag-abandona at psikolohikal na pananakit. Mula January hanggang August 2024, 41 kababaihan ang naiulat na nawawala sa Colombia, 34 sa kanila ay mula sa lungsod ng Cucuta kung saan naninirahan si Estupiñan.
Marami sa mga nawawalang ito ay mga minor de edad. Noong May 17, isinagawa ang libing ni Estupiñan na dinaluhan ng kanyang pamilya, mga kaibigan at mga kasapi ng komunidad. Naroon din ang kanyang ina, na saksi mismo sa karumal-dumal na krimen, at ngayon ay nagsisilbing isa sa mga pinakamaingay na tinig sa paghahanap ng hustisya para sa kanyang anak. Bumuhos ang matinding dalamhati at hinanakit mula sa buong komunidad. Marami ang nanawagan para sa mas mahigpit at epektibong mga hakbang upang maprotektahan ang mga kababaihan laban sa anumang uri ng karahasan. Ang pagpaslang kay Maria JoseEstupiñan ay inihahalintulad ngayon sa kaso ng femicide ni ValeriaMarquez, isang 23 taong gulang na Mexican influencer na pinaslang noong May 13 sa Zapopan, Jalisco, 2 araw lamang bago ang nangyaring trahedya kay Estupiñan. Si ValeriaMarquez ay binaril at napatay habang nagla-livestream ng kanyang content, kaya't ang nakakagimbal na pangyayari ay agad na kumalat at naging viral sa iba't ibang social media platforms. Isinilang noong February 23, 2002 sa Guadalajara, nagsimula si Marquez sa kanyang karera sa pagmomodelo sa edad na 16 years old. Sumikat siya noong 2021 matapos siyang manalo sa Miss Rostro, isang regional na patimpalak ng kagandahan na nagsilbing simula sa mas malawak niyang tagumpay bilang isang influencer. Sa edad na 23 taon, mas lalong lumawak ang kanyang kasikatan dahil sa kanyang mga contents tungkol sa beauty and lifestyle sa TikTok at Instagram. Ang naging kakaiba kay Marquez sa gitna ng napakaraming social media personalities ay ang kanyang pagiging totoo at malapit sa kanyang mga tagasubaybay. Madalas siyang nagbabahagi ng personal na kwento, payo, at mga bahagi ng kanyang araw-araw na buhay, kabilang ang hilig niya sa banda at koridos na musika, at ang passion niya sa makeup. Bukod sa kanyang online presence, madalas ding mag-post si Marquez ng mga larawan mula sa kanyang photoshoots, mga biyahe, at marangyang pamumuhay. Makikita siyang nakapost sa tabi ng mamahaling sasakyan, yate at pribadong eroplano. Si Marquez ay isa ring batang negosyante katulad ni Estupiñan. Noong August 2024, binuksan niya ang Blossom the Beauty Lounge, isang modernong salon na matatagpuan sa Zapopan, isang lungsod sa kanlurang bahagi ng estado ng Jalisco sa Mexico. Layunin ng salon na itaguyod ang konsepto ng self-care, na may alok na mga serbisyo tulad ng masahe, hair extensions, at iba pang beauty treatments. Aktibo niyang ipinromote ang salon sa pamamagitan ng paggawa ng mga content na tampok ang mismong lugar at ang mga kliyente nito, ipinapakita ang masiglang atmosfera na kanyang binuo. Ang slogan ng kanyang negosyo na, "There is no better treatment than the time you dedicate to yourself," ay sumasalamin sa kanyang paniniwala sa pagmamahal sa sarili at pag-aasikaso sa sariling kagandahan.
Sa hindi inaasahang pangyayari, nanatiling bukas lamang ang Blossom the Beauty Lounge hanggang sa marahas at maagang pagkamatay ni Marquez. Pinatay siya sa pamamagitan ng pamamaril noong May 13 nito lang kasalukuyang taon habang siya ay naka-livestream sa TikTok mula sa kanyang beauty salon. Ang insidente ay pinanood ng mahigit 15,000 katao, marami sa kanila ang nakasaksi sa nakakatakot na pangyayari habang ito ay nagaganap. Dahil sa maselang parte ng video ni Marquez, ay minabuti ko na lamang na huwag ipakita pa rito ang nangyari sa biktima. At maaaring karamihan sa inyo ay nakita na rin ang naturang video. Bago ang nakakagulantang na krimen, kapansin-pansing balisa si Marquez. Sinabi niya sa kanyang mga manonood na gusto na niyang umuwi at may nararamdaman siyang kakaiba. Nabanggit din niyang may magde-deliver umano sa kanya ng isang mamahaling regalo. Pagkabanggit niya ng planong umalis, bigla siyang nakatanggap ng sunod-sunod na mga text messages. Kitang-kita ito sa screen habang nagla-live siya. Maririnig si Marquez na binanggit ang pangalan ng isang babae na si Vivian na siyang nagpadala ng mensahe sa kanya at sinabihan siyang huwag munang umalis. Gusto raw nito makita ang kanyang reaksyon sa regalong paparating. Lumalabas na si Vivian ay nanonood sa kanya ng sandaling iyon. Sa kalaunan, nakumpirmang si Vivian ay mismong si Vivian de la Torre na matalik niyang kaibigan at kalimitan niyang kasama sa kanyang mga contents. Ang babaeng kasama naman ni Marquez sa salon na nakilalang si Erica Hernandez ay isa sa kanyang mga empleyado. Siya ang nagsabing may lalaking nagpakilalang delivery man na dumating at hinahanap si Marquez. Kinumpirma ni Erica na nasa salon si Marquez. Sinabi naman ng lalaki na babalik na lamang para maghatid ng delivery. Bandang 6:30 ng gabi, dumating ang isang lalaking nakamotorsiklo at pumasok sa salon. Iniabot niya kay Marquez ang isang stuffed toy piglet at isang kape. Matapos kumpirmahin ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagtatanong kung siya nga si Valeria, bigla nitong binunot ang baril at pinaputukan ang dalaga ng isang beses sa dibdib at dalawang putok sa ulo. Kitang-kita naman sa screen ang lahat ng naganap kay Marquez hanggang sa bumagsak ang katawan nito sa mesang nasa kanyang harapan. Nakita pa ang dugong tumilamsik sa may mesa. Makikita naman na pinatay ni Erica ang nagaganap na livestream. Sa puntong ito, kapansin-pansin na wala siyang ipinakitang emosyon kahit pa ilang segundo ring lumabas ang kanyang mukha sa screen. Pagdating ng mga medics, idineklarang patay si Marquez. Makalipas lamang ang ilang sandali, kumalat agad ang balita sa social media at mga lokal na balita. Ang livestream na orihinal na na-broadcast sa TikTok ay muling in-upload sa iba't ibang platform bago ito tuluyang tinanggal dahil sa paglabag sa content policy, ngunit hindi na napigilan ang pagkalat nito online. Sa labas ng salon, nagsidatingan ang mga taga-suporta at dating kliyente ni Marquez upang mag-alay ng mga bulaklak, kandila at sulat bilang pagpupugay sa biktima. 2 araw matapos ang insidente, may natagpuang kontrobersyal na bungkos ng pulang rosas sa harapan ng salon ng biktima.
Ito ay may kalakip na mensahe sa isang card, "Pardon," na ibig sabihin ay sorry. Ang bulaklak ay inihatid ng isang delivery rider mula sa isang app. Ang nagpadala ay isang anonymous na kliyente. Isinama ang insidenteng ito sa imbestigasyon, ngunit hindi pa kinukumpirma kung ito ay isang simbolikong kilos o may kaugnayan talaga sa krimen. Kinumpirma ng Jalisco Attorney General's Office na ang kaso ni Marquez ay itinuturing bilang isang posibleng femicide o pagpatay sa isang babae dahil sa kanyang kasarian, at kasalukuyang binigyan ng pinakamataas na prioridad sa kanilang mga imbestigasyon. Ayon kay Dennis Rodriguez, tagapagsalita ng ahensya, lumabas sa mga kuha ng CCTV at pahayag ng mga saksi na may dalawang lalaking dumating sa salon noong araw ng insidente na kunwari ay maghahatid ng regalo. Isa sa mga lalaki ay nakasuot ng maskara at nagkunwaring delivery rider, habang ang isa naman ay naghihintay sa labas sakay ng isang motorsiklo. Nang malaman nilang naroroon si Marquez sa salon, muling bumalik ang lalaking may maskara at isinagawa ang pamamaril na ikinasawi ng biktima. Dahil sa maingat at tila planadong paraan ng krimen, pati na rin sa kawalan ng emosyon ng salarin habang isinasagawa ang pamamaril, naniniwala ang mga otoridad na ito ay isang hired killer, isang bayarang mamamatay tao na walang personal na ugnayan kay Marquez. Nagamit din ng mga imbestigador ang mga videos mula sa Escudo Urbano C5 Surveillance System ng lungsod, kung saan malinaw na nakita ang pag-alis ng mga suspect sa dalawang magkaibang sasakyan. Isa ay sa motorsiklo at ang isa naman ay puting kotse. Sa isang pahayag, kinumpirma ng gobernador ng Jalisco na natukoy na ng mga otoridad ang rutang dinaanan ng mga suspect. Ayon sa kanya, mayroon na silang eksaktong datos tungkol sa dalawang lalaking sangkot sa krimen at nakabuo na rin sila ng composite sketch o guhit ng mukha ng pangunahing salarin. Sa ngayon, wala pa silang nilalabas na update tungkol dito. Mahigit 20 katao naman mula sa malalapit na kaibigan at pamilya ni Marquez ang naimbestigahan na, kabilang ang ilang saksi sa pangyayari. Isa sa mga inaasahang ipapatawag ay si Vivian de la Torre, ang matalik na kaibigan ni Marquez na siyang nagpadala ng stuffed toy at inumin bago maganap ang pamamaril. Patuloy pa rin ang pagsusuri sa kanyang posibleng ugnayan o kaalaman sa insidente. Samantala, nagsagawa ng mga kilos protesta ang iba't ibang women's rights group sa lungsod ng Guadalajara. Hiniling nila ang agarang hustisya para sa biktima at binigyang diin ang patuloy na lumalalang kaso ng karahasan laban sa kababaihan sa Mexico. Sa gitna ng mga pagdadalamhati at pagtutol, nananatiling sarado ang beauty salon habang isinasagawa ang mga forensic examinations at iba pang legal na proseso. Ang karumal-dumal na krimeng ito ay naging mitsa ng mas malawak na diskusyon tungkol sa gender-based violence sa bansa at sa panganib na kinakaharap ng mga kababaihang kilala sa social media o nakikita sa digital platforms. Isa na namang buhay ang nawala ng walang kabuluhan dahil sa karahasang bunga ng sistematikong diskriminasyon at sa pagkakataong ito, buong sambayanan ang nananawagan ng katarungan.
Bagamat wala pang opisyal na naaresto at nananatiling hindi malinaw ang tunay na motibo sa likod ng pamamaslang kay ValeriaMarquez, kumakalat na ang iba't ibang teorya sa social media at sa publiko tungkol sa posibleng dahilan ng kanyang pagkamatay. Isa sa mga pangunahing haka-haka ay may kaugnayan di umano ito sa isang organized crime. Ayon sa ilang unofficial sources, sinasabing maaaring nagkaroon ng ugnayan si Marquez sa ilang individual na konektado sa Jalisco New Generation Cartel, isang kilalang grupong kriminal sa Mexico. May mga hindi kumpirmadong balita pa na lumabas na nagsasabing si Ricardo Ruiz Velasco, na kilala sa alias na LWR, isang kilalang personalidad sa nasabing cartel at umano ay dating kasintahan ng biktima. Siya ang itinuturong posibleng nag-utos ng pamamaslang, bagamat wala pang konkretong ebidensya na magpapatunay sa koneksyong ito. Sa latest update mula sa Jalisco Attorney General's Office, wala pa silang direktang anunsyo tungkol sa pagkasangkot ng grupong ito sa krimen. Isa pang teoryang binibigyang pansin ay ang posibilidad ng selos o inggit mula sa isang taong malapit kay Marquez. Ang tinutukoy na taong ito ay si Vivian de la Torre, matalik na kaibigan ng biktima. Bago naganap ang krimen, ilang hindi pangkaraniwang pahayag ni Marquez ang nagdulot ng pangamba sa mga nakakilala sa kanya. Ibinahagi raw niya sa ilang malalapit sa kanya na siya ay may kinatatakutan. May pakiramdam siyang may bantang nakaamba sa kanyang buhay at inaasahan niya raw ang pagdating ng isang mahal na regalo. At ito raw ay maglalagay sa kanya sa isang kapahamakan. Dahil dito, marami ang naghinala na maaaring may taong malapit sa kanya ang nagtaksil at tumulong sa mga salarin upang maisakatuparan ang krimen. Ang mga pahiwatig na ito ay nagbigay lakas sa paniniwala ng ilan na ang motibo ay may personal na ugat, isang uri ng paghihiganti o inggit sa isang malapit sa kanya. Pinaghinalaan naman si De La Torre dahil ilang buwang nakalipas ay nagkaroon sila ng hidwaan ni Marquez. Ito ay galing mismo kay De La Torre nang minsan ay gumawa sila ng vlog content ng biktima. Ngunit, tila walang alam si Marquez na may masamang plano sa kanya ang kaibigan. Bukod pa rito, isa ring malakas na teorya ang posibilidad na si Marquez ay target ng isang babala sa iba dahil sa kanyang unti-unting pagsikat sa social media. Bilang isang influencer na mabilis na nakakakuha ng atensyon at mga taga-suporta, may mga naniniwala na siya ay maaaring itinuring na banta ng ilang tao, o kaya ay nais lamang patahimikin dahil sa kanyang lumalaking impluwensya. Ang kanyang brutal na pagkamatay ay ikinokonekta ng iba bilang isang babala sa ibang social media personalities o isang simbolikong pag-atake upang supilin ang kalayaan ng kababaihang namamayagpag sa digital platforms. Sa panahong maraming kabataan ang humuhugot ng lakas sa social media, ang kanyang pagkawala ay tila naging mitsa ng mas malalim na diskusyon tungkol sa panganib ng pagkaroon ng boses at kapangyarihan gamit ang social media platforms.
Maraming mga teorya pa ang lumalabas, ngunit ang kasong ito ay patuloy pa ring masusing iniimbestigahan ng mga otoridad. Hangad naman ng mga kapamilya at kaibigan ng biktima na makamit ang hustisya sa pagkamatay nito. Si ValeriaMarquez ay inilibing sa Parque Funeral Colonia sa Zapopan. Dumalo sa kanyang libing ang kanyang mga kapamilya, mga kaibigan, ilang kliyente mula sa kanyang salon, at kapwa niya influencers na labis ang dalamhati sa biglaang pagkawala ng isang masayahin, masipag, at matagumpay na babae. Ang seremonya ng kanyang huling pamamahinga ay puno ng emosyonal na mga paggunita, mga mensahe ng pagmamahal, at isang matinding panawagan para sa hustisya. Ang kaso nina ValeriaMarquez sa Mexico at Maria JoseEstupiñan sa Colombia ay hindi lang basta magkahiwalay na trahedya. Isa itong masalimuot na salamin ng patuloy na krisis ng karahasan at femicide sa Latin America. Sa Mexico, humigit kumulang 10 babae ang pinapatay araw-araw, marami sa kanila ay hindi na nakamit ang hustisya. Sa Colombia ay patuloy ding tumataas ang bilang ng mga pinapaslang na kababaihan, karamihan ay biktima ng pananahimik at sistemang bigo silang ipaglaban. Ang kanilang mga kwento ay hindi dapat matapos sa kabaong. Ito ay panawagan para sa katarungan, para sa pagbabago, at para sa ligtas na kinabukasan kung saan walang inosente ang kailangang mabura sa ganitong karahasan. Sa paggunita kina Marquez at Estupiñan, nawa'y hindi tumigil sa pagtutok, pagtindig at panawagan para sa hustisya sa lahat ng biktima. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.